It's summer in Cyprus, so it's time to go here in the beach. So, ito yung mga kasama ko. Malilim dito sa ilalim ng puno. Ayan. Andito po kami ngayon sa Limasol. Galing po kami ng Nicosia. Kasi dito lang po matatagpuan ang dagat. Yan. So, kagagaling lang namin doon. Magpapahinga muna kami before tampisa ulit mamaya. Okay. Habang inaantay namin yung kasama namin. Paupo-upo lang itong isa kasi nire-red flag. Ito oh, yung isa may red flag.